Tanghali mga kabayan. Ito, magmumuntahe na ho tayo.
Ay, dito lang nagawa.
Ito yung makina. Yamada. Ayan, 198. Ito yung ano niya, 192 lang. Yung tatak sa cylinder head. Kaya 16 powers lang ho.
16 lang yan.
Hindi size lang yan. Kaso yung ano niya, yung joint niya, kakaiba. Ito.
Hindi maasya.
Straight joint.
Lalawan siya kaya sa dyan, nabangga sa
Straight joint. Maganda yung pang-align. Talaga may kaduling-duling. <laughs> Ito naman kabayan yung mga piting niya, mga tanso. Ay, tanso na tatat.
4 ito, isa.
pati sa timo, yun na yan.
4 ito.
Ano, 3:30 lang yan, sakto lang yan.
Pwede man ng PVC, kakasta.
Ay, pangit pag di ba ano?
Apangin sa PVC.
Tadi, PVC na baka ako baga sa sobrang haloy. Ay, ini pang haloy na talaga <laughs> yung balutong ini.
Permanente na.
Pero may na.
Dapat kan, di na baltaw na maray. Parang yung sasaksak. Hindi ka babangga
Pangkarira man lang araw kay niya.
Nakatago ini pag naano ko.
Ay, focus doing.
Astig nga na cross join.
Nilaba ka, piting ka yan?
3:30. Pangit man ka na labang maray. Di ma.
Pwede na ito.
Tanuson pa nga, tanuson ko pa nga ini.
Tanuson talaga yan.
Ito naman kabayan yung sa timo niya.
Bahala ka. Mantin yan.
Ito, yung makina.
Kung malagi, hindi kung ka di ano duman, di pa pagyuhong ko din.
Oo. Sino tama? Say. Daw, estimate mo.
Sino yun?
Ha? Sino yan? Si taas man gaw yan.
Taas yan.
Ay, oo. Ay, hindi nga paglabot. Kaluso lang kita.
Ay, be, alsa muna. Boy, ano? Macam mana aku po? Sige. Eba. Sata. Sige, sulong mo ta ano lang ano. Yung styrofoam. Sige. Ya, sige pa. Magaan-gaan pa.
Rampata.
<laughs> Naalsa pa.
Pag pero na ano,
Natali na itali dun sa
Ay, iyo, digdi oh. Ya. Nalulusot ko na eh.
Hindi pa.
Hindi pa? Ay, hindi pa. Mga fiber. Mga fiber na ba ini? Ito yun, maisog yan.
Ay, mga. Rayo pa. Rayo.
Sabi sa pangkanto.
Rayo pa. Yun na garo.
Mabigat talaga oh.
Pang maglaog.
Sa ano, sigunya, shoot man.
Siguro niya, kasya.
Shoot sa anong piot.
Mga piyot oh.
Adya lang sa bunganga.
Pinasahan na eh oh.
Mapator na kakayang kay Buyit, papadakulaan yung labo.
Ay, kanya sa bagasbas.
Kay Buyit yan.
Buyit na. Machine shop.
Tornuhan oh. Pero ang pwede sa bagas-bas, ano mo, babaril ako, masasala man yan sa alay.
Buyit buyit.
Ah, di sala niya.
Turnuhan talaga yan.
Ngano ngano ngano. Tara di ano? Ito, testing na daw.
Ano talaga oh. Yung may tasa lang ang naglaog oh.
Sabit-sabit.
Higot-higot talaga oh.
Undersize?
Ano say?
Oo. Baka standard ang rate.
Yung kaso naman sa brand yung ihi ni Babi. Paad ka sa brand new.
Wala ka mang bangko si Bab.
Ito yung brand new.
Wala pa. Tinasan, di malaog oh. Oh, para kadikit pa nga.
Abot na ako dyan sa ano.
Hindi nga, di pa oh, arayo ito.
Ay pa.
Di pa nga nakabang ah. Araw kaya kayo oh.
Undersize ang labot.
Bakit hindi kasya? Cute. Cute? Kapatid, sabi kan sobra kulang. Sobra kulang talaga.
Undersize.
Niwala ka na sobra kulang.
Testing na daw.
Ito talaga boss ini.
Doon mo daw unul sa ano, naman sa kanal. Yan.
Alam baga oh.
Sabit na, sabit na, sabit.
Nasa sabit kadikit oh. Lampas-lampas lang oh. Sabit din dyan sa puod.
Ay, ayos lang ano.
Hindi na na-eskwela dyan. Parehas na baga oh.
Lipat mas balyo, ay liwan ta din.
May ihi ka na pong binakal?
May pang ikabong.
Mayo pa? Masukol pa man.
Nagdarhan niya.
Siyempre, maladar mo na po yan. Kapag piyot-piyoton, pa-grind mo lang po yan, pa-turn mo po yung loob ko yan.
Kay Buli.
Piyot-piyoton yung ihing yung luma.
Brand new yan.
Brand new din yan?
Brand new yan. Di pa na gagamit.
Bagay pa, buka na lang yan, pag mapatanim na lang.
Wah. Lima yan.
At hindi ba?
Dampal ang kain.
Ano man, so may idea lang.
Hindi. Ay, ito
Malapad lang pero mahaba man yan.
Gila labuti nol.
Suka mo na sukat ng ihi.
Ginol, labuti.
Ha?
Labuti.
Ina.
Ge, fight. Tama bakla ng pirno. Pada ini si Kabong. Yo, buhay na. <laughs> Ay, ini si Kabong.
Ha?
Ya, magabat ini.
Pag kinaya yan ng makina.
Muta 2:30.
May sinigya.
Testing mo daw sa ano mo.
Ay, di na.
Hindi maliwaga.
Ugit garo.
Di ka po nagkapot-hapot sa kuha itong ano ay pag sa mga ilis eh. Ngapot ako anong size.
Lupsit, ah.
<laughs> Napapalitan po yan. Napapalitan po yan. Dapat po dik ano lang, aba, ning ano, 1 3/4 lang ining binungbong po katapos ini ano lang 8:30 lang ining dahon.
Ito media mo oh.
Hindi po ini kakayahong ka ano, magabat ini. Abagay testing, pero magabat magabat talaga yan.
Pag kinaya, putay ng
Testing yan, hindi may balik.
Magabat talaga <laughs> yan. Ibalik mo po kwabong, napapalitan po yan. Sabi mo, ay di kaya ng bangka ko, sabi nung nagmumuntahe. Sabihin mo, sabi mo ay mga dikilya digdi ay. Yung kakayahon.
Magabat yan.
Magabat yan, asokan ang makina. Magabat.
Palakat.
<laughs> Malaga, tiling ko pa lang.
Ngayon mo, sobra kulang baga.
Basta yung pailisin yung kabo ngayon, ang baga, mga ilisi oh. Oh. Dapat po sa ilisi mo ano lang. Kagandahan po digi sa 1 3/4, mga arog po kayo kadakula oh. Kaya ni.
Laba pa bungbo.
Yan, apo kayo ni, 1 3/4, mga arog po kayo ni oh. Katapos ini 8:30 po yung dahon, kagandahan lang po yan sa mga aking maluto. Aking malaba binungbong, kagandahan lang yan.
Eh, kasab-kasab mo lang buko.
Tapos ini po, 8:30 po ini. 8:30 ang
Laba.
Laba.
oh, laba po.
Ayan, pira.
8 lang, 8:30 din ini. Ay, 8 lang garo ini.
Ano yung Batman? Batman type.
Oo. Upgraded na yan, Batman type.
Upgraded na po.
Ha?
<laughs> Upgraded. <laughs> Asa po di ka makina?
Hmm?
May babalik ko po yan. Balik mo po.
Papalitan ng ano?
Kapalitan mo po. Sa may ano lang, 1 3/4 po yung ito pong binungbong, ini pong binungbong, 1 3/4. Katapos, ini po 8 y media. Ini pong dahon. Di kaya, 2 y media. Ya, talagang <laughs> sa mga pang ano po yan, sa mga plywood po yan.
Gamit yan daw sa mga replacement yan.
Sa mga trikat, pwede yan.
Gagaan ay.
O, sa mga gagaan, baka po kanyang mga dikilya, at mga talbong po mga dikilya ay at kurti. Di po yung kakayahon.
Antod pati yun.
<laughs> Loko pati, ang makina po pati, pag magabat ay ilis eh.
Yan yung mga
Kamakakuan timing ganda.
Nag-aantod ang makina. Hidap.
Pasado.
Birsado.
Pwede kung dakula makina.
Oo, pwede. Di mo na yung kakayahon pag dakula <laughs> makina. Pag dakula makina, ilis magkato, nagkakalapad. <laughs> Sikod man niya sa makina ay.
Karena ito pang bas ni.
Oo. Ito nga ning makina ano lang, yung reverse na ako kanyo, na 16. Ay ilis ay 12.
river sa matitibay.
Oo, 12 ilis eh.
Persado.
Ay, tik pati, oh, di starter lang.
Ay, starter ini.
Oo. Paano po kabong? Paano mo pati niyo? Tapos magbakal ka na din po ning ano, ning sing ihi mo. Sukatan tayo paglabot po, ma-estimate po si Timon. Ito ini, papalitan mo po ini, mapapalitan po ini. Nakukontak mo man po ito. Sabi mo, ay di kaya. Dito pa lang ginagamit sa amin ano lang. Inya, ilista mo po kabong inyo para di ka po malingaw. 1 and 3/4 lang po itong binungbong. 1 and 3/4 po ang binungbong. Katapos ang dahon, 8 y media.
Sakto na ini oh.
Sakto na?
7.3.
1
1 and 3/4 po ang binungbong.
Ayan palang timon.
Katapos ang ano, ang dahon 8 y media.
dahon.
Kagandahan lang po yan. Dikit na pitok-pitok lang kayo ito. Kung minsan pag napagaan, pag napaganda.
Ayos na ini di kayo.
Ha?
7.3.
Ang haba, alaba kay
Ining laba ng ini oh.
7.3.
Oh, yun na bagay ini oh.
Di mo nakakabakal sa ano yung 4.3.
Abat ini nabakal ini.
Ay, yung mabakal ka po duman ng ano sa hardware, papatira mo na lang po kay Buyit.
Hindi, duman ang putol lang kaya sa amin.
Sa
Duman ang putol.
saan po?
Sa trade, may man pong gilago may trade kaya.
Ha?
Oo.
May man pong
Mabakal ka po sa hardware ng mine trade, patitira mo na lang po kay Buyit.
Ta duman mo ni po papaayos ini, oh.
7.3. Ini 7.3 ini ay.
Ta undersize po ini, oh.
Pasukat si ihi dyan.
Dai <laughs> kasyang 3/4. <laughs> Hindi mo alam mo to. Dai kasya.
Kaya nagbakal ka pong ihi, sukat mo na po.
Oo, yan.
Dala mo sa machine shop, mapaswed ka din.
Aram mo na po si kay Buyit. Nakapunta ka na po duman. Ay, laog po yan, ta may 30.
Ay, bawas po yan. Bawas yan.
<laughs>
Pinatulo tayo ng dai nalaog.
Yan.
Tinabasa ko na ng grinder pabilog, oh.
Binilugan na nga, di pa din nakasya. Undersize po labot.
Oh, higot na higot, oh.
Oh, si may grinder lang po nalaog. Undersize po. Tinuturno po yan kay Buyit. May turnuhan ito. Dai mahugkot. <laughs>
Wala pa pati labot, oh. Bako mo pa, paano tayo sasaksak yan ito, eh?
Yun na, ano na? Bilugan mo na gabos? Yun na, may mga guhit na yan.
Tao mo na dyan sa lista tanganing maganda na.
Oo. Itong ilisi po, Kabong, ha. Tiglista mo na po, Kabong, si ilisi. Si ilisi, tiglista mo na po. 1 and 3/4 po, binungbong.
1 and 3/4.
Oh, katapos, 8:30 po yan.
8:30.
Kagandahan lang po yan.
Ang ihi, pira, laba?
No, hindi kumo.
Susukaton ta po ito.
7.3.
7.3. Yan, 7.3 po.
Arog din kayan.
Pati itong arog na bagong pintura.
7 feet point, 7 feet point 3 inches.
7.3 feet.
Ano? Doon ko lang, doon ko lang, doon ko lang.
Alanganin na pala, pag pinutol ko pa ini. Dito sa arog kay kalabasa. Bala, pag-isip, pag bala ko nagputol ng bala, sinukat ko yung saro, ya putol, naman ito.
Sin talaga.
Sige.
Piyot man.
Yun na yan. Pira, alaba ka, pira, no?
Kaya ang kulbo ito ay Manila ito.
4.
Kaya lang ay style welding man lang ito. TIG welding agad.
Saktong 4.
Duwang klaseng tubo. Kaso manipis. Kaso manipis na. Dos baga.
Dapat may duwang nut na nakalaan. Para sa pagsasal.
Duwang nut da. Yun na.
Kaya yan kay Yamada.
Ano, laba?
Kuya ang ano. Pareho ma.
3:30.
Sa'yo mo pwede bilakal ko abong bilog din eh.
Ito na sobrang haba.
Sa'yo mo pwede bilakal. Hindi may pangaran ba dyan?
Akan, 3:30.
Sa Shopee?
Online din to niya.
Yan.
Naku, direct pa yan sa pag.
Hain baga?
Uya.
Ay, ini.
Oo. Tama, sige, bye.
Kabila. That's it.
Kuya, baba ta makina.
Ini.
Pinsan, no, ito nga mo dyan sa'yo, pagbaba ni makina, masukat ting pirno.
Starter.
Ito ay kagurang.
Paano na ini?
Gana pinsan, ikadakula ay. Kaya ibintahe talaga dakula.
Abot-abot ang 45 hindi abot.
Gi.
Oh, abot lang dyan.
Yamada, gi, arsa.
Eric Claver.
Ya.
Ano po?
Kuya Bong, kuya po.
Eric Claver Basiana.
Ini pong ano, abaklon po kayo ni, tigduduwa na.
Yung. Di pag yung.
Na pirno. Kuya Bong, para may reserba ka po, kung maputol man, may reserba ka na.
Tama, ma-order din kayo.
Eric Claver.
Ini po, ay, uya po pala sa balyo. Ining duwang 3:30 po, gaw mo ng apat, may reserba ka bawat saro.
Testingan natin
A 4 po, gaw mo na pong duwa. Ay, di ko na pong duwa-duwa, no?
Oo.
Ini duwa na ining 4. Para may reserba na po. Ay, ang pirno po ngunyan ay mga ano na, maluluyang klase ng pirno.
Kaso
Ining 3, duwa. Tapos ini, gagawin ta na po ining apat.
magkakaproblema sa thread.
Yan, apat na po ini.
Mga patanggal garo kini oh.
Di pa papalitan niya, raot yan, di pwede.
Maabot. Ini?
Oo. Yan, apat po ining 3:30.
Dayman maski.
Ito pong pagawa mo, itong liter lang.
Testingan na duman sa bangka ko.
Hawak po kanyo, na pirno. Tunti. Tuma po kay Buyit po, nakapunta ka na po ikaw naman.
Sabagay, di man ano.
Machine shop.
Uno lang ang pagkati.
Dapat ay racing ano?
Oo, ako man kayo mga gawa niyan, ni Buyit.
Racing
Ang labaka trade.
Nalabas ang kanto.
Oo.
Yung dulo po ay nakaganyan. Oh. Balagbag po bako yung lapad.
dos talaga oh.
Oo, itong balagbag akap na ito naman kay Buyit.
Yeah.
Oo, liter T.
Ito ang ano dyan.
Sobra dos talaga suyong. Sobra dos suyong.
Tingnan na dyan sa mga...
Sukat.
Kala ko ba may kanong
Point.
Kaya baga 10 bubo.
7.3.
Hindi niyo sa tuwan.
Kuya.
Kung mayo sa tamang sukat na halaba, pabawas mo na lang.
4, 7, 1, 2, 3, 7.3.
7.3 yan.
Kisa makakabakal kang malugyat na ihi.
7, 3, may 3 pulgada.
Sigurado ka?
Halaw, di lagat
Ayos na yan.
7.3 pulgada. Itama na po kabong si ano man? 7.3 pulgada. Pulgada dapat nakalaag ano? Pulgada.
7 feet 3 pulgadas.
3 pulgadas.
Di mo bagong talis ka.
Kung mayo
Yan, bago eh.
7 feet, 7 feet point 3.
Kung mayo sukat na eksakto dyan, di magpabawas, putol na lang siya.
Point 3 inches.
Oh.
Kisa makakakwa siyang malugyat.
Ay, ano pa ini ba oh?
Malugyat ini, brand new yan.
Kakabit sana, no? Sabi ko kabanig sisidaon kan.
Sa duda ko ang malugyat ay
Sabi ko nga,
Pulgada niyo.
sa
sisidaon tulos ang tubo, ang piting, sayang.
7 feet point 3 inches.
Oh, 7 feet.
Point 3 inches.
Mapabawas ka na lang.
Mapabawas na lang.
Ah.
Oo, mapaputol na lang. Abakalo na niya.
Baka makwa ka malugyat.
Abakalo niya 7:30 na.
Oo, mapabawas na lang.
Over patalaba ng thread kayo ni oh.
Oo. Igwa lang po ng ihi duman, mga 7:30 size, 7:30 na po bakalon mo.
Pabawasan na lang.
Pabawasan mo na lang po.
Sa machine shop na po pabawasan. Saka mapalabot ka kay kung tatamaan ka cross joint.
Oo. Oh, hayaan mo yun.
Lupay.
Oh, yung kabayan, umulan na. Ito ang ano sa abala sa pag-fiber. Umulan na. Ang oras po natin, mag-aalas 4 na ng hapon.
Dahil na, tanggal ang init.
Pati natatanggalan ay. Mga kabayan, ulan. Ano mga extension ano? Ito. Extension.
Dinadala mo ba kayo?
Lakas na ng ulan.